Uh, hello, magandang gabi mga kambing, mga kabunyog. Mm. Good evening sa inyo po, sa inyo, inyong lahat, uh, sa mga gising pa. Uh, pasensya po sa abala, no? Ito lang, uh, ibabahagi ko lang yung yung kanya, yung tungkol sa rally kanya tungkol rally kanya laban kay Sara Duterte. Uh, ito, ito nga, ibabahagi ko lang sana na sa siyempre, di man natin asahan na marami talaga dadalo dahil nga sa may iba't iba tayong mga dahilan, ano. Una-una doon, yung sa mga malayong probinsya. Yung iba naman, yung mga naandito sa Manila, yung mga nasa trabaho, siyempre, unahin natin yung hanap buhay natin. Kumbaga, pangalawa na lang yan. Pero siyempre, sa mga nakakaluwag sa oras, yung andun kayo na. Uh, kahit paano, kanya sa EDSA Monument, sa EDSA, EDSA Monument, marami din dumalo, mga iba't ibang mga supporters. May mga supporters ni Marcos, ni Duterte. Oh, hindi, wala. <laughs> Sorry, sorry po, sorry. Supporters ni Marcos, lalo yung mga vloggers ng mga pro Marcos. Pero yung ganun pa man, hindi naman yung usapin ito sa usapin ng kung sino ang politiko na sinusuportahan natin. Ito po ay kayo po tayo, tayo nandun sa rally kanina sa ano, sa EDSA Monument para po yun sa impeachment laban kay Sara. Nananawagan po tayo. Uh, yung rally kanina, hindi naman hindi natin inaasahan na gaya ng rally ng mga Iglesia ni Manalo na umabot ng milyon. Intindihin natin yon kasi hindi natin hawak ang pag-isip ng tao eh. Eh, ang kuwan kasi, sa atin mga Katoliko, ang pinag-usapan dyan, hindi naman yung kung sinong politiko na gusto suportahan, malaya ka suportahan ang politiko na gusto suportahan, no? Hindi gaya ng mga ganyang Iglesia ni Manalo, kung ano sabihin ng ministro, yun ang sundin nila. Eh kahit pa siguro sabihin na sila ay tatalon sa bangin, maaaring pwede nilang gawin yun, ano? Pero wag na tayo, di man sa paghusga, pero pwedeng nilang gawin yun. Kasi ganyan nga. Tayo naman ay hindi nainggit sa ganun. Kumbaga, tayo na ay para sa katotohanan. Anin mo yung rally ng karamihan kung ilan lang nakaintindi sa inyong pinaglalaban.
Ating kasarali ng umabot ng milyon katao. Ang tanong dyan, alam mo ba kung ano pinaglalaban mo? Kanina sa rally ng panawagan ni Attorney Recto, yung rally na yon, hindi yun hindi yun usapin dito kung ano ang ano ang political color na sinusuportahan mo. Yun po ay rally para sa katotohanan, para pigilan pang abuso at korupsyon sa gobyerno na gawa ng mag-aamang Duterte. At alam niyo man kung anong ginawa ng mag-aamang Duterte na, ano? Hindi lang lingid sa akin o lingid sa inyo. Hindi lang ako nakaalam, hindi lang ako mag-isa kung sino pa man ang nakaalam kung anong mga ginagawa ng mag-aamang yan. Halimbawa na lang doon, ano? Una na lang yung, di ba sabi ni Sara na si Marcos Junior papugutan niya ng ulo. Isipin niyo lang doon, kung ikaw ay karaniwang tao lang sabihin mo yon, siguro naman, kinumagahan lang, dampot ka ng N B I o anumang alaga ng batas. Itong si Marcos Junior, hindi lang natin alam kung ano bang iniisip nito. Siya lang ang nakaalam sa iniisip niya. Kaya gaya niyan, yung impeachment una ay suportado niya. Bandang huli, nakita lang niya nagrally mga iglesia na one point five million. Naalarma na pati mga kongresista na may mga dating kongresista ng mga pabida. Nung magwa na si Marcos Junior na iurong impeachment, umurong na rin yung kongresista. Pero wag nating isipin yon. Ang mahalaga, tayo mga nasutuloy na oposisyon. Ituloy natin yung impeachment laban kay Sara. Kasi yung hindi tutuloy natin yan, tamang sabi ni De Lima. Pag hindi tutuloy impeachment na yan, araw-araw lalakas si Sara. Alam niyo kung bakit? Kasi sa nakikita ko dyan, oras na hindi matuloy impeachment, si Sara, iisipin ng mga taong kulang sa kaalaman na si Sara walang kasalanan at yung mga panatiko. Yun isipin nila kaya hindi natuloy impeachment. Eh ngayon, pag hindi natuloy impeachment sa twenty twenty-eight, pag sakali naging presidente si Sara, ano mangyari? Kahit pa sabihin na ikaw ay isang panatiko na bumubuto sa mag-amang Duterte, sa mga pinapatupad nila na peking war on drugs, kahit ikaw ay D D S, maaaring isa ka sa may biktima ng peking war on drugs na yan. Tuwang-tuwa ka na marami na patay sa kalsada nung peking war on drugs Duterte. Natutuwa ka dahil hindi mo anak o kapamilya yung nabiktima sa war on drugs na yon. Pangalawa, kung sasakali na si Sara manalo, ano mangyari sa Pilipinas? Tuloy na tayo magiging probinsya ng China. Gusto mo ba yon? Siguro naman, alam niyo na kung anong kalakaran ng komunista. Yung kalakaran ng komunista, kung anong naobserbaran natin sa siktang sulpot ng I N C ni Manalo at yung K G C ni Kibaliw, ganun na ganun ang kalakaran ng komunista. Mismo si Duterte, komunista yan.
Na? Ako wala akong gaanong kaalaman sa komunista, pero yon ang katotohanan ko anong komunista. Hindi yung porket kinalaban mo mga Duterte, komunista ka na, hindi po ganun. Kinalaban mo, kinikritiko mo ang Duterte dahil sa maling sistema nila. Pero hindi ibig sabihin, nangulugan na komunista ka. Eh kung komunista nga, kung galit nga si, si Duterte sa komunista, ay bakit pa pasigaw-sigaw sila doon na mabuhay mga N P A? Pero wag na yun. Balik tayo doon sa ano, sa, sa kanila pag-usapan natin yung mga bagay na yan. Balik tayo doon sa nangyari kanina sa <clears throat> excuse, sa EDSA Monument. Kahit paano, sa tingin ko, sa estimate ko lang, maaaring higit higit uh, isang libo yung mga nandun kayo na umattend. Uh, kasama na doon yung mga Marcos Loyalist, mga pro-Isko, at iba pang mga kung sino mang sinusportahan nila. Andun din kanina si Congressman France Castro at iba pang mga talaga mga tunay na nagmamahal sa bayan. Andun din si yung magiging senador ng Bunyog, si David D. Angelo. Andun din kanina. At yung mga ibang vlog, iba't ibang vlogger ng Kakampink at ng Marcos Loyalist, sila Action Man, Action Man Kakampink, sila Palerista. At sila iba pang Munting Tinig, andun kanina. Sa host kanya ni kuan ni Secretary Colex Soliman ng Bunyog. Andun din si kuan si Atty. Renzo Recto. Siya ang unang nanawagan ng kuan ito ng rally na para maipit si Sara. Iisa yung sigaw kanina. Yung mga dating bumoto kay Marcos Junior, iisang sigaw nila. Yung mga dating Duterte sumusuporta kay Duterte, iisang sigaw nila. Sara impeach. Sara impeach. Teka lang po, mabasa lang ako ng comments ha. Um, ay Daganyo, uh, good evening po ma'am, uh, ay Daganyo. Uh, mga bugo sila, Smartmatic, conspiracy theory. Totoo po yan ma'am, pero kaya nga siguro si Marcos Junior takot na takot yan sa mag-aama na yan dahil nga sa conspir- conspiracy theory na yan. Pero ganun pa man, eh, siya ng presidente, makapangyarihan niya siya. Makapangyarihan na, ba't pa siya matatakot? Kung ano-ano mga pambabalahura ang ginagawa sa kanila. No, di ba? Binabastos siya, tinatawag na kung ano-ano, mga bangag o ano. Eh kung bangag nga yan si Marcos Junior, eh bakit hindi tinukang ni Duterte noon? Bakit siya matakot? Kung sila ang nandaya. Eh kung nandaya si Marcos Junior, natural, nandaya din si Sara.
Sagittarius. Good evening, Sagittarius. Uh, salamat sa panonood. Dapat matanggal na sila ASAP, B B M at Sara. Uh, sa ganito kasi ma'am, hindi naman sa siyempre, andyan na, andyan na si Marcos Junior Mahirap pagsabayan ang laban. Kasi kung pag halimbawa natanggal nga si Marcos Junior, mas mahirap naman kung si Sara mapalit. Kasi automatic talaga yan, si Sara mapalit niyan. Kaya nga nagpapamilit sila eh. Pero kung mag-ayos nga talagang sambayan ng Pilipino, gaya na nangyari noong nineteen eighty-six at yung panahon ni Erap, talaga matatanggal ang dalawa na yan. Ang tanong kung magkakaisa nga. Yan ang tanong dyan. Maaari siguro yan kung talaga magkakaisa. Eh, kita naman natin sa Senado, maaari si Marcos, may impeach kaagad yan sa Senado. Eh, alam natin kung sino sa Senado. Mali, ang mga nasa Senado, mga tuta ni Duterte. Maliban kay Senator Risa, eh, si Koko Pimentel pa nga eh. Di rin man natin pagkatiwalaan si Koko Pimentel eh. Kabi-kabilaan din yan eh. Kita naman natin eh. Pero sana nga kung talagang hinihingi ng pagkakataon, kung sasakali na sila daw na matanggal, ah, mas maganda siguro ang ganun. Pero para sa akin, hindi naman sa pinapaboran ko si Marcos Junior Kaysa naman makabalik mga Duterte, tiisin ko na lang si Marcos Junior, Marcos Junior hanggang twenty twenty-eight. Pero siyempre, hindi man pwede na yung mga anomalya nila na hayaan na lang natin dahil sinusuportahan natin sila. Hindi naman siguro pwedeng ganun. Hindi na siguro talagang hindi pwedeng pwedeng ganun. Ah, teka lang ha. Yun lang, ah, maganda, maganda po sa inyo. Eh, hindi kasi makatulog. Kaya naisip ko mag-live. Eh, kapag nagkaedad na kasi, kung ano-ano pumapasok sa isip eh. Pero, gano'n man, salamat sa panonood ha. Relito Ayusti, oy. Oh, pre. Go lang Lods, uh, Relito Ayusti, go lang Lods. Minsan kasi may mga sistemang di ako sang-ayon gaya na pagsama ng B B N vloggers at mga vloggers na babati ko sa kanila. Parang sinasukan nila, didilaan pa. Oh, okay lang yan, pre, kasi naintindihan naman kita sa opinion mo. Pero siyempre, gaya ng mga sinasabi ko sa'yo, minsan sa post ko, ni-reply ko, may mga bagay na Kailangan mo natin na isang tabi. Kasi hindi hindi naman natin kaya pagsabihin ng laban ng gaya nga niyan. Parehong higante ang kinakalaban natin. Kailangan mo natin ay magiging tuso. Kasi alam natin kung gaano katuso yung mga kampo ng kadiliman at kampo ng kasamaan. Kailangan mo natin makikuan, makibagay. Pero siyempre, yung opinion mo na ginagalang ko yan, naintindihan kita. Kahit man ako, agree ko sa opinion mo, pero siyempre, kailangan din natin na makibagay. Nataon lang siguro na kailangan gawin ang ganito. Pero okay lang yan. Hindi, naintindihan kita. Uh, paano? Uh, diyan nga pala sa kuwan ko sa ay, Princess Tin watching. Ay, si Princess Tin, hindi nakatin kanina. Andun yung Magdalo, yung boyfriend mo. Di wala doon si Trillanes, ha. Ah, uh, batiin ko lang muna dyan yung mga kamag-anakan ko dyan sa kuwan, sa Samar, sa Barangay Tangulon. Uh, yung ate ko, sila Ate Perla, uh, Nanay Magdalena. Batiin ko lang po sila kuwan, yung mga pinsan ko, sila Nandi Sabasan, uh, Rosalyn Macrol, Nelia Macrol, at Macrol Pamili. Uh, Mangga Pamili, Bukbuk Pamili, batiin ko lang po dyan sa Samar, uh, Arsolon Pamili, Reyes Pamili, uh, Castillo Pamili. Tsaka dyan sa C I, sa school na pinanggalingan ko. Shout out po dyan sa mga pamangkin ko, kina Eric Banagbanag, Rimacrol. Mukhang antok na pagod na pagod ko, bro. <laughs> uh, di naman. Wala lang ako, uh, napapaantok lang. Eh, siguro medyo inabot-abot na rin ng antok. Maya-maya tulog na rin ako. Mm, shout out sa iyo, Princess Tin, uh, si Miss Ganda. Ah, uh, nga pala, ito eh singit ko na lang din. Sa mga senador na nakalinap ngayon, kay Marcos, kay Duterte man, nakik- nakikiusap ako sa inyo. Wala po tayong ibubuto sa magkabilang hanay na yan. Mapa Marcos man o Duterte, wala pong kwenta mga senador na yan, ha? Lalo ba mga Tulfo. Ang mga Tulfo, hindi mga sila nanalo, mga sinungaling na, di ba? Tingnan mo si Erwin Tulfo, kung ano-ano mga pangalan ang ginagamit niya, nagpapanggap pa siya na siya daw ay U S, U S Marines. Ay paano yung U S Marines? Ang isang T N T.
Mga Tulfo Brothers, mga sinungaling yan ha. Bong Go, Bato, huwag niyo pong iboto. Phillip Salvador, Willie Revillame, huwag niyo pong iboto. Pakiusap lang po. Iboto yung iba kung sino gusto iboto. Huwag na huwag niyo po iboto yung mga senador na nakaline up kay Marcos, kay Duterte ha. Pakiusap lang po para po sa bayan. Nining Fing Tanalgo is watching. Salamat po, Madam Nining Fing. Uh, Princess Tin, ha, ha. Di pwede bro, wala pa ako tulog. Delikado, di ako mapayagan ng mag-live work. thirty-one approve na. Ah, live, ah, okay, okay lang yan. Pero siyempre, ang puso natin ay para pa sa bayan. Kasi, gaya nga, sinabi mo, marami ang gustong umatin sa rally kanina. Pero, dahil nga sa may iba't ibang dahilan, siyempre, iba pa rin yung unahin pa rin sa buhay. Kasi di man tayo mga iglesia eh, na ang iglesia, alam mo naman, eh. Ang iglesia ay, kahit pa sabihin, sabihin ng ministro na tatalon, tatalon sa building, tatalon o sa bangin, tatalon ng mga yan. Kasi di ba tayo iglesia eh. Pero mahalaga, pagdating ng eleksyon, alam natin kung sino iboto natin. Iboto natin kung sino ang tama. Okay lang yan, Madam Tin, na siyempre kailangan natin mabuhay eh. Relito Ayuste. Pero pagdating sa Balota Lodge, tiyak na posisyon tayo. Pero okay lang yan. Kung ganun ang laban na tinatahak ng partido, isige lang. Uh, watch lang kami sa gilid-gilid. Okay lang, basta alam naman natin yan. Pero siyempre, kailangan natin maging magpamulat. Wala man tayo sa partidong kinabibilangan natin, kailangan natin pamulat kung anong katotohanan, ang mga katotohanan na hatid ng mga kasinungalingan ng hatid ng pamilyang Duterte. Iyan po ang ipaglaban natin, ipamulat natin sa mga kaibigan natin o kung sino mga kilala natin na napaniwala ng kasinungalingan ng pamilyang Duterte. Sagittarius. Bro, gandang gabi, mabuhay ka. Basta sulit tayo Kakampink. God bless bro, ingat lagi po. Uh, sa'yo din sir, uh, Sagittarius. Uh, magandang gabi din sa'yo. Salamat po sa suporta. Basta tayo, tuloy po ang laban. Uh, sige, kasi naabala ko na kayo eh. Basta tayo, tayo naman ay may iba't iba't partido na sinuportahan. Pero sana naman huwag niyong kalimutan ang bunyog. Bunyog po ay number seven sa ating mga balota. Kung ano man ang gusto ni Kuan, eh, iboto na, part, na party list, sa inyo na po yun. Pero sana naman, sa mga kuan dyan na iba pang na Gusto kong pakiusapan, kung maaari lang, huwag niyo kalimutan Bunyog. Tsaka kung ginagawa ko man to, baka niyo po iniisip na may kinikita ko dito. Wala pong kinikita dito. Voluntaryo ko lang po ito ha. Wala po sinasahod. <laughs> Eh, tsaka bagong vlogger pa lang po ako. Hindi pa ako kilala, hindi pa ako sikat. Basta tayo, tuloy ang laban. Bunyog eighty-seven. D D shit. Ito ka lang kayo, ito lang kayo. D D shit. F U C K. Digong nyo.